Ayan, magandang umaga mga ka-farmers. Ngayon umaga ay maghuhukay na naman tayo ng makakain dito sa aming bukid. Ayan, kung tunay kang magsasaka at magbubukid, ay alam niyo po ang ganitong mga pagkain. Ngayong umaga, samahan niyo ko sa aking paghukay. Ito po ay napakaganda. Maraming laman. Ito po ay mag-ingat kayo pag kayo naghukay dahil sobra pong tinik yan. Parang alambre ang kanyang tinik. Kaya napakahirap po rin mag-ukay. Madaling magtanim pero mahirap mag-ukay. So ayan, mayroon ng kami isa rito. Ayan, di ba mga friends, mga ka-farmer, shout out sa inyo dyan, mga kateam ko, Mayordomo ng Paris Team. Ayan, shout out sa inyo dyan. Samahan niyo ako sa aking paghukay upang mabuhay ng marangal. Ang isang farmers, lahat ng klase na makakain ay alam po natin. Yan. Ay, sayang. Yan, ang laki niya. Tinamaan ng bareta. Yan, ang laki oh. Kaso ang daming tinik yan. Yan. May mga anak pa oh. Ay, ano na yan oh. Ang laki. Yan. Hindi lang 20 tao ang kakain yan mga friends. Yan po ang baging niyan. Ayan, pataas sa kawayan. Ganun po kasi maganda to pag gumagapang sa mga puno at kawayan. Lumalaki po ang kanyang laman. Kung magtatanim nito mga kaparmer, ay maganda po ang tagilid. Kasi ang paghukay, hindi kayo mahirapan. Kasi pag oras na pantay, mahirapan kayong humukay. Pag ito ay oras na ng harvest. Ah, laki. Oh, di ba laki? Pa. Oh, lalaki nila oh. Pa oh. La.
Ayan. Halos kalahating sako niya yan, mga kaparmers. Super laki. Ang laki niya, oh. Hirap na hirap. Ayan, mga kaparmers, oh, halos nasa 5 po yan na kilo. Kaya magtanim po tayo, mga kaparmers, mga kabukid, mga magsasaka. Ayan. Maganda pong sa halo yan sa ginatan, bilo-bilo. Yan po ang aking masasabi at tip ko sa inyo. Ayan, see you, bye-bye.